Ang isang Nazareno ay isang taga-Nazaret. Meron bang mabuti na pwedeng manggaling sa Nazareth? Ito ang reaksyon ni Nataniel kay Felipe nang sabihan siya nito na natagpuan na daw nila ang Mesiyas. Ibig sabihin, ito ang reputasyon ng mga Nazareno para kay Nataniel. Kaya alam nyo, nagtataka ako kay San Mateo dahil sa dulo ng kwento niya tungkol sa pagtakas ng Sagrada Pamilya sa panganib na dulot ni Haring Herodes, sinasabi niya sa verse twenty-three na nanirahan daw sila. Ibig sabihin, ang Sagrada Pamilya sa bayan ng Nazareth. Kaya daw natupad ang sinabi ng mga propeta na Nazareno ang itatawag sa kanya. Sinabi daw ng mga propeta na Nazareno ang itatawag sa kanya. At ewan ko lang kung saan ba yung tinutukoy niyang kasulatan sa mga propeta na natupad daw nang manirahan si Jesus sa bayan ng Nazareth. Kasi sa totoo lang, wala akong makita ni isang linya na ganito ang sinasabi sa Old Testament. Isang linya na nag-uugnay sa pagiging Nazareno ni Jesus bilang tatak ng karangalan o tatak ng kadakilaan. Ang susunod na tao na magbabansag kay Jesus bilang Nazareno ay si Poncio Pilato. At yun yung letter N na ilalagay doon sa karatula sa ibabaw ng ulo ni Jesus nang ipako na siya sa krus. Ang buong acronym ay I N R I, I N R I. At yung N, Nazareno. Jesus Nazarenus Rex Iudaeorum sa wikang Latin. Jesus of Nazareth, King of the Jews.
At doon, hindi rin parangal ang kahulugan ng Nazareno. Ito'y insulto, panghahamak. Kung tinagalog ito, baka nilagyan ng daw o ng kuno ng mga Cebuano. Hari daw ng mga Hudyo, hari kuno ng mga Hudyo at sabay halakhak. Kaya binihisan siya ng purpura, yung kulay ng bihis hari. Nilagyan pa nga siya ng koronang tinik. At ipinako siya sa tinatawag nilang trono niya, ang krus. Ginawa bang lahat ng iyon para parangalan siya? Para dakilaan siya? Hindi. Para kutyain siya. Para ipamukha sa kanya na alam nila yung alam nilang kahulugan ng Nazareno. Isang hamak na hampas lupa na mataas ang lipad, mataas ang pangarap. Kaya ang title Nazareno ay isang pangiinsulto o panlalait sa kanyang pinapangarap o sa kadakilaan ng kanyang ipinapahayag. Sigurado kong alam ko, alam ninyo, na uso ngayon sa social media ang mga tinatawag na social experiments. Katulad minsan, may isang nag-a-apply ng trabaho sa isang sikat na food chain. Aba, hinamak ng manager yung aplikante. Yun pala, siya ang C E O ng kumpanya. Nagpapanggap lang pala siya na isang job applicant dahil gusto niyang makilatis ang pag-uugali ng mga manager ng lahat ng kanyang mga food chains. Kung ikaw siguro yung manager na yon, abay grabing shock mo siguro pag nalaman mo na yung nilait-lait mo ay ang boss mo pala. Ganyan din ang dating ng ating first reading. Hinamak yung pagkain na binigay ng Diyos sa mga Israelita nung naglalakbay sila sa disyerto. Ganito daw ang sinabi nila, sawang-sawa na kami sa walang kwentang pagkain ito. Siguro may kasama pang pwe.
Parang mga hibang, parang mistulang mga walang utang na loob. Iniligtas na nga sila at pinalaya, kaya pa nilang laitin yung nagligtas sa kanila. Malay ba nila na ang tinatanggap pala nilang mana mula sa langit ay ang pagkaing talagang kailangan nila upang makatawid sila patungo sa lupang pangako? Alam niyo ho, parang preview ito ng magiging papel ni Hesukristo bilang pagkain ng buhay na kailangan natin bilang pantawid sa ating sariling mga traslasyon. Ang ibig sabihin ng traslasyon ay paglilipat. At maraming maraming beses sa buhay ng tao, nalilipat siya ng tirahan, mga traslasyon. Na-experience ng maraming mga migranteng Pilipino. At ang pinakahuling traslasyon natin ay patungo sa walang hanggang buhay. Ano kaya ang pakiramdam pag nalaman mo na yung hinamak-hamak mo ang siya palang magliligtas sa iyo? Ano kaya ang pakiramdam kung yung taong gutom na inisnab mo o nauuhaw o may sakit o nabilanggo, siya pala ang Panginoon sa wakas ng panahon na magpapatuloy sa iyo sa kanyang kaharian. At sasabihin niyang, ang ginawa mo para sa pinakahamak sa mga kapatid ko ay sa akin mo ginawa. Mayroong isang linya si Balagtas sa nobela niyang Florante at Laura na ganito ang sinasabi: O pag-ibig na makapangyarihan, kapag pumasok sa puso ninuman, hahamakin ang lahat, masunod ka lamang. Ewan ko ba kung yun talaga ang ibig niyang sabihin. Sa ating ebanghelyo, para kasing baliktad. Dahil sa tindi ng pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, hindi niya ininda kahit ang pinakamatinding panghahamak at panlalait at pangiinsulto.
Siguro, kung ang Nazareno ay patotoo sa dakilang pag-ibig ng Diyos, dapat ganito yung linya ni Balagtas. O pag-ibig na makapangyarihan, kapag pumasok sa puso ninuman, di baling hamakin ng lahat, masunod ka lamang. Sa palagay ko, ito ang dahilan kung bakit napakalakas ng dating ng debosyon ng mga Pilipino sa mahal na Poong Nazareno. Doon sa pelikulang Gomburza, ang pagiging Pilipino ay katumbas ng pagiging hamak, pagiging Indio, walang kwenta, mababang uri kaysa mga Kastilang peninsulares. Ang kwento ng Pilipino ay kwento ng Nazareno. Kwento ng nilait-lait, kwento ng minamaliit, kwento ng itinuring na hamak. Ngunit sa bandang huli ay kinilalang tunay na dakila.